Eto na nga ang pangalawang araw ng kasalan dito sa Pakistan. Andito nga sila sa labas ng bahay, hinihintay nila yung mga pamilya ng side ng babae. Sa pangalawang araw kasi ng kasal ay Mehndi night naman ang side ng lalaki. Dito yung ginaganap sa bahay ng lalaki. Bawat kasalan pala dito ay may patambol na ganyan. Ayan, habang hinihintay nila yung pamilya ng babaeng dumating, ay nagtatambol-tambol sila dyan, nagsasayawan. Habang wala pa nga hinihintay nila, ay ayan, nagpaikot-ikot muna sa ulo ng ikakasal. Tapos, ang taga-abot naman ay yung tumutugtog nga. O ayan, diretso sa bag. Tulad pala sa nasabi ko, sa unang araw ng kasalan, ay hindi pupunta rito yung babaeng ikakasal, ha? Ang pupunta lang dito, mga pamilya niya, ganyan, mga kamag-anak. Pero yung mismong ikakasal na babae, nasa bahay lang nila yon. Ando siya mag-isa, maiwan siya mag-isa dun. Basta lahat lang ng pamilya niya ang pupunta rito sa side ng lalaki. Bukas pa sila magkikita ng mapapangasawa niya. Pero nagkita na yan ha, bago ikasal. Kasi bago ikasal yan, nag- dumadalaw-dalaw yung pamilya ng lalaki kasama yung lalaki sa bahay ng babae, ganun. Kaya nagkita na rin yan mga kapanay. May mga nagsasabi pala na yung mga arranged marriage ay kadalasan nagchat-chat na yan. Ay totoo naman yan, meron talaga. Pero hindi mo masasabi na kadalasan, lalo na kung sa village nakatira. Kadalasan pa rin yan, pagka ganyang arrange pa lang, hindi pa nag-uusap yan. Hindi hinahayaan na nag-uusap yan kasi arrange pa lang yan eh. Pwede pang hindi matuloy ang kasal niyan. Pwede pang mabali ang kasunduan na yan. Kaya nga hanggat maaari, yung mga babae, di ba, yung mga dalaga, hindi sila pinagse-cellphone, hindi sila binibigyan ng cellphone kasi nga, yan ang isa sa iniiwasan nila, yung makipag-chat, makipag-usap sa lalaki, yung anak nilang babae.
Pero meron talaga ha, yung iba kadalasan palihim, itinatago. Meron din naman yung iba daw ay kahit alam na magulang, ay depende talaga yan. Depende rin sa pag-iisip ng pamilya yan. Yung iba kasi medyo ano na sila, malawak na yung pag-iisip nila, hinahayaan nila. Pero kadalasan talaga mga kapanay, lalo na sa village, ay talagang stricto pa rin sila. At ayan pala, nagsasayawan na pala sila. Panay daldal pa ako dito. Oh. Ganyan lang ang pagsayaw ng ano, Saraiki dance ang tawag nila dyan. Palapalakpak, taas kamay. At pamaya-maya nga ay dumating na nga itong pamilya ng babae. Ah, kami rin pala ay sa pamilya ng babae side ha. Kaya nga lang maaga kami pumunta kasi sa kabilang village sila eh. Sa kabilang city kami nakatira, ganun. Mas napaaga kami pumunta. Ngayon pa lang sila, nakasakay sila sa bus. Ayan ang mga kababaihan. Oh, pakita ko na sila, huwag ko na stickeran. Total naman ay mga nakatabing ang mukha nila. At ayan pala, sayawan na naman pala. Ay, ayan, wala na kayo nakita. <laughs> Ay, ganun talaga mga kapanay. Kailangan natin itago ang kanilang mga pagmumukha at baka mamaya ay magreklamo sila.
Kaya ayan, mas better na kahit di nila sabihin sa akin, ay alam niyo na, respeto na rin. Baka mamaya ay hindi nila gustong makita sa video, diba? Sa susunod na mga kasalan nga, eh, parang ayoko na mag-video ng mga sumasayaw na babae. Kasi nga, eh, halos wala rin kayo makita ba? Puro sticker. Pa-entrance pa lang ganito yung lalaking ikakasal. Yung pamangkin ko, may ganito rin pa-entrance. Kaya nga lang, ay hindi ko na videohan. Kumakain ako. <laughs> Nauna kaming kumain. Alam niyo na pag pagkain ay hindi ako nagpapahuli. Dito rin pala may sinerve din na pagkain. Salan, yung chicken nyo na pambansang ulam <laughs> nila dito, ganun. Na may curry, ganun. Tapos, roti, may rice. Meron din silang ano, sweet rice. At bago pala simulan ng kasiyahan, ay ayan, magduwa muna. Pero sa iba kong na-attenda na kasalan, pag ganitong mehndi, ang kadalasan sineserve nila ay golgappe o mas kilala sa tawag na panipuri sa India. Ganyan din dito, magpapahid ka ng ano, mehndi, tapos paikutan mo ng pera o kaya pakainin mo ng sweet. Ako sana ayokong lumapit. Kaya nga lang kasi yung hipag ko, sige na, sabi niya, hinihintay ka nila na, na lumapit ka. Yung mag-ikot nga ng pera, ganun, magpahid ng mehndi. Kaya nga lang hindi na ako nagpa-video kasi nga nahihiya ako. Nahihiya ako kasi nga lalaki, di ba? Eh yung hipag ko, pinipilit ako. Kaya yun, lumapit din ako dyan, kaya nga lang walang video. Hindi na ako nagpa-video at mabilisan lang dahil nahihiya nga ako. Akala nyo lang kasi wala akong hiya. Pero meron, meron, meron. <laughs> At ito naman, yung makukuhang pera dito, ay ganun din, sa masi din yan mapupunta yung iniikot-ikot sa ulo. Para sa masi yan. Ang pagbibigay ng pera sa kanila ay sa huling araw na ng kasal yun, sa walima. Doon yung abutan ng pera ba, ng regalo. Pero kung gusto mo naman mag-abot sa unang araw, pangalawa, pangatlo, pang-apat, ay pwede naman, lalo na kung marami kang pera, mag-abot ka araw-araw ba? <laughs> Ako kasi nag-aabot ako sa masi. Nilalapitan ko, palihim lang. Ay, hindi na lihim ngayon. <laughs> Sinabi ko na sa video.